120 isang kilo. Second hand na yan, ano ba? Second hand na yan. Giwa tayo ng panakot, sabi nila. Lagyan muna natin ng asin. Nakautang tayo, nakautang. Ay. Yan yung hugasan kong sili at sibuyas. Yan. Hindi ko na binidyohan yung paglilinis.
Ano yan?
Kasi madugo, bawal sa YouTube yung madugo. Kaya eto na lang ginawa ko. Dahil wala kang nabiling pamintang buo, dahon na lang lagay natin. Ba? Pwede naman yun. Pwede na sa akin yung dahon. Ewan ko sa inyo.
Ayan. Ayan. 1 kilo yan. 120. Ubusin ko na kaya yung luya. Huwag. Mahal ng luya eh. 25 din eh. Ganun kalaki. Tipid. Sibuyas, 8. Ay, 8 na yung ganito, sibuyas. Ano, Ming? Ha? Meron ng pananghalian, Ming. May ulam na. Hindi na puro ako tuyo ngayon. Makakain na tayo ng isda. May ulam na tayo pare-parehas. Ming, nung nakaraang araw, wala tayong ulam eh. Buti na lang may nagpahiram sa atin. May nagtiwala. Tiwala! Sibuyas sa ibabaw yan kasi pinapapa ko yan. Ikaw, dito ka. Hiwang-hiwa yan. 120 isang kilo. Ginamitan ba naman ng kutsilyo, di hiwa yung tiyan niya. Ba? Kumbaga sa ano, second hand na to. Second hand, medyo lamog. Kala ko hindi kasya. 1 kilo. Uy, meron pa pala nagtatago. Kala mo, ha? Sayang ka.
Betchin. Lagay tayo ng kalahati. Tapos, suka. Kutsilyo. Ay, putya, natapon pa. Talaga naman, mamalasin ka talaga, oh. Ay, Diyos ko Lord, patawarin. Hala, natapon talaga. Basa. Basahan natin dyan. Ay. Oh, basa, oh.
Ano yan, paksiw?
Ha?
Paksiw?
1 kilo?
Hindi, papaksiw mo. Paksiw.
Hindi ko marinig eh.
Paksiw!
Paksiw nga.
Ah, papaksiw mo?
Pag prito ko yan, di makapag-ulam yung mga alaga natin dyan. Wala sabaw. Bingi ako, pasensya na. Busin ko na kaya yung suka, wala eh. Tapon na eh. Pasensya na po. Bungol yung hose nyo. Paksiw, paksiw daw. Paksiw. Ito, tirang tuyo, oh. Sawa. Isang linggo tuyo. Kaya, mangutang muna ako. Nanghiram pala ako. Malay mo, ngayong August, makasahod na ako. Yung basura. Hop, mamaya ulit, pag sinalang na.